We listen and we don't judge.
We listen and we don't judge.
Oh, sir, ako muna, sir. Ah, ikaw muna, Vince. Alam mo, sir, bakit mataas yung grade ko parati pag nag-e-exam? Oh, bakit? Kasi, sir, nangongopya ako. Ay, go. Ba't ka na? Di ba sabi ko bawal? Uy, sir, we don't judge nga. Bo. Oh, sige, sige. We don't judge. Oh, ikaw na naman, Paul. Oh, ako na naman, sir. Alam mo, sir, kung bakit perfect lahat ng exam ko. Ah, ah, bakit, bakit? Kasi, sir, bago mag-exam, kinukuha ko yung sagot sa table mo, sa office. <laughs> Ay, punyetang bata to, bakit mo ginagawa? Oy, sir, we don't judge, sir. Oy, sir, we don't judge nga. Ito na naman, sir, di marunong eh. Mga batang to, ah. O, sige, sige. O, ikaw na naman, Mister Lilang. O, ako na naman. Alam mo, sir, kung bakit naghiwalay kayo ng asawa mo dati? Oo, alam ko. Tagal na yun eh. Ang hindi mo alam, sir, ako nagsabi sa asawa mo na may kabit ka kahit wala naman. <laughs> Ay, gago. Oy, sir, sir, sir. We don't judge, sir. Asawa ko na yun eh. To si sir, hindi marunong. Nainis na kami. Punyetang laro to. O sige, ako na naman. Alam nyo kung bakit hindi kayo makalis ng grade four lahat. Bakit, sir?
Bakit, sir?
La, binaril. Gago, hindi ako yun, ha?